Naisip mo na ba kung bakit marami sa atin ang gusto ng horror movies? Ang takot, ang adrenaline, bagabag na nararamdaman kahit tapos na ang pelikula. Lahat ng yan tila okay lang sa atin dahil kapag tapos na ang palabas at bukas na ang ilaw, maiisip mong ligtas na ako, palabas lamang yan. Ngunit minsan ang mga katagang ito makikita mo sa screen na siyang magbibigay sa'yo ng pakiramdam na, teka lang, baka, malamang, ang napanood ko sa screen maaaring mangyari sa totoong buhay. Pasukin natin ang mundo ng mga horror movies na base sa totoong pangyayari. Ang mga pelikulang ito hindi lamang nagbibigay sa atin ng takot, nag-uugat din sila sa pinakamadilim na sulok ng ating realidad. Edward Theodore Gaines, mas kilala bilang Ed Gein, kilala din bilang The Butcher of Plainfield. Kung hindi mo alam ang istorya niya, ilang pelikula ang binase sa kanya. At ang pinakapopular ay ang Psycho at Texas Chainsaw Massacre. Nagsimula ang lahat sa Plainfield, Wisconsin. Sa loob ng ilang taon ng mga mamamayan ng maliit na komunidad na ito, pinaghihinalaang may kakaiba kay Ed Gein. Kilala mang kakaiba, hindi naman kinukonsiderang mapaminsala. Hanggang sa nagsimulang mawala ang ilang tao. Isa sa kanila si Bernice Worden, may-ari ng isang hardware store, ina ng deputy sheriff na si Frank Worden. Si Ed Gein ang unang suspect. Ang huling resibo kasi sa hardware nang mawala si Bernice, nakapangalan kay Ed Gein. Pinuntahan ang farmhouse ni Ed at doon nakita ang tinatagong kasamaan. Sa loob ng bahay nakakita ng apat na ilong, siyam na maskarang gawa sa balat ng tao, ilang pugot na ulo, lampshade na gawa sa balat ng tao, mga bowl na gawa sa balat at bungo, mga labi ginawang hawakan ng bintana, leggings na gawa sa balat ng tao, sinturong gawa sa mga nipples ng babae. Ang katawan ni Bernice nasa shed, pugot ang ulo, nakasabit pati warik. Inaresto si Gaines, na kalaunan umamin sa dalawang murders, kabilang ang pagpatay kay Bernice. Ang ilang body parts resulta ng paghuhukay ni Ed ng mga bangkay sa kalapit na sementeryo. Hinalughog ang bahay, magulo at madumi. Hinarangan ng kahoy ang ilang kwarto kasama ang kwarto ng namayapa niyang ina. Labis ang kalungkutan ni Ed nang namatay ang kanyang ina at yan ang itinuturong dahilan ng krimen. Kahit magulo at madumi ang bahay, malinis ang kwarto ng kanyang ina. Kaya't nang ginawa ni Alfred Hitchcock ang pelikulang Psycho, binasa niya ito sa novel ni Robert Bloch na nakatira malapit sa farm ni Ed Gein. Alam niya ang tungkol sa pangyayari. Nang malaman ni Robert ang detalye ng kaso ni Ed Gein na nagsusuot siya ng mga damit gawa sa balat ng mga babae para maramdaman ng kanyang namatay na ina, nakakuha siya ng ideya ng isang karakter, si Norman Bates at ang kanyang obsession sa kanyang namayapang ina sa pelikulang Psycho.
Pero ano naman ang koneksyon ng pelikulang Texas Chainsaw Massacre sa istorya ni Ed Gein? Habang ang karamihan sa sequel sa movie na ito ay sinasabing inspired by true events at kahit walang karakter sa movie ang binase kay Ed Gein, ang mga pagpatay at paggamit ng mga parte ng katawan bilang dekorasyon, binase sa krimeng ginawa ni Gein. At ang maskara sa Texas Chainsaw Massacre, binase sa mga maskara ni Ed na gawa sa balat ng tao. Isa dito ang mukha ng isang biktima na si Mary Hogan, nakita sa isang paper bag sa loob ng bahay ni Gein. Ang mga kakilakilabot na natagpuan sa bahay ni Ed Gein ay isa sa pinaka nakakagambalang bagay na nagawa ng isang tao. At ang maliit na taon na ito sa Wisconsin ay habang buhay nang nakadikit sa kakilakilabot na pangyayaring ito na sigurado namang makaka-inspire pa ng ilang libro, pelikula at dokumentaryo. Noong nineteen seventy-seven, nirelease ni Wes Craven ang pelikulang The Hills Have Eyes. Kumita ang pelikula, naging cult classic horror movie, nagkaroon ng remake noong two thousand six, nagkaroon ng ilang sequels. Sa nineteen seventy-seven at two thousand six na movie, isang pamilyang na-stranded sa isang atomic testing zone, malayo sa kung sino man o anuman. Di kalaunan na pag-alaman nilang may nakatira palang isang pamilya ng mga cannibals sa area. Deformed ang kanilang itsura at ang pamilyang na-stranded ang susunod na target bilang pagkain. Ang movie tila malabong mangyari sa totoong buhay, pero ang totoo ay base ito kay Alexander Sawney Bean at ang kanyang pamilya. Pinanganak si Alexander malapit sa siyudad ng Edinburgh at di kalaunan naging pinuno ng isang Scottish clan. Binubuo ng nasa labing apat niyang mga anak at tatlumput dalawang mga apo, lahat produkto ng incest. Lahat sila nakatira sa isang kuweba at ang panahon sa pagitan ng sixteenth at seventeenth century. Sa mga panahong iyon, daan-daang taong naglalakbay at napapadaan malapit sa kuweba ang kadalas ay nawawala. At si Alexander at ang kanyang pamilya ang responsable dito. Ina-ambush nila mga biktima, nanakawan, papatayin, dadalhin sa kuweba, hahati-hatiin ang katawan, ipe-preserve ito bilang pagkain. Pinaniniwalaang nasa isang libong tao, lalaki, babae at mga bata ang pinatay at nakain ng pamilya. Pero hindi lamang ang mga buhay ang kanilang mga biktima, may mga reports din ng mga hinukay na bangkay sa kalapit na sementeryo. Sa loob ng twenty-five years, itong ginagawang krimen ng pamilya ni Alexander. Hanggang sa isang araw, isang lalaking biktima ang nakatakas at nag-report sa mga otoridad. Umabot ito kay King James the First na siyang bumuo ng army papunta sa kuweba nila Alexander. At doon nakita nila ang kakilakilabot na ebidensya ng cannibalism sa loob ng twenty-five years. Mga nakasabit na parte ng katawan, parang dried beef, mga pinreserve na parte, mga pera at alahas ng mga biktima.
Ang mapangahas na krimen kinakailangan ng mapangahas na parusa. Ang mga lalaki pinutulan ng ari at sinunog ito. Ang mga asawa at anak hiniwaan ng mga muka, pinutulan ng kamay at paa, hinayaang maubusan ng dugo. Pagkatapos ay sinunog silang lahat. Kinukonsidera ang mga mutant monsters ang pamilya dahil sa inbreeding at pinakita yan sa movie na The Hills Have Eyes kung saan ang storyline may pagkakahawig din sa istorya ni Alexander Sawney Bean. At yan ang istorya sa likod ng movie. Bagamat maraming tanong sa katotohanan ng istorya ni Sawney Bean dahil sa kakulangan ng factual documents, may mga records sa ilang notable publications ang nagsasuggest na nag-exist talaga ang pamilya. Ang movie na The Rite ni Anthony Hopkins nirelease noong two thousand eleven. Istorya ng isang pari na anak ng isang funeral director. Nawawala na siya ng pananampalataya kaya't pinayuhan siyang magpunta sa Italy para mag-aral ng exorcism. Umaasang mapapalakas nito ang kanyang pananampalataya sa Kristyanismo. Habang naroon ay nasaksiyan niya ang ilang exorcism, ngunit hindi pa rin siya kumbinsido hanggang ang mentor niya mismo ang sinapian at siya mismo ang napwersang gumawa ng exorcism. Mas nakapagbigay ng takot ang movie sa katotohanang base ito sa libro ni Matt Baglio, ang The Rite, The Making of a Modern-Day Exorcist. Ang libro tungkol sa real-life events ng isang trainee exorcist na si Father Gary Thomas at ang kanyang mga naranasan habang nagtatrabaho at nagte-training sa Rome. Skeptical siya nang pumunta sa Rome para matuto ng exorcism, ngunit ang pagdududang ito di kalaunan ay napalitan ng realidad ng demonyo dahil nakita niya ang mga first-hand demonic possessions. Ang kanyang mentor sa Italy ay si Father Carmine at marami silang exorcism na ginawa na magkasama. Isa sa insidenteng kanyang naalala ay isang babaeng nagngangalang Lisa. Dinala ng kanyang pamilya dahil madalas daw itong maging bayolente. Ayon kay Father Thomas, mabigat ang kanyang pakiramdam sa kwarto ng mga panahong iyon. Nang magsimula siya magdasal, ay nagbago ang mukha ng babae, nagsimula magsalita ng kakaibang lingwahe, gumawa ng hissing sound, nandudura, nagbago ang mukha, umiikot ang mga mata ng babae. Sumigaw sa sakit ang babae nang dinikitan ito ng cross. Ang scarf pilit iniiwasan ng babae. Sa movie, kahawig na pangyayari ang pinakita na ginampanan ng isang babaeng napoposes. Parehas ang ikinilos ito sa karanasan ni Father Thomas, bukod nga lang sa pagluwa nito ng mga pako. Hindi daw niya ito nasaksihan ngunit ikinuwento ng mga kapwa niya pari ang ganoong pangyayari. Naging consultant sa movie si Father Thomas at inamin niyang gaya ng iba pang film na base sa true story, ang ilang eksena binabago. Pero accurate daw ang exorcism scene sa movie.
Nang inilabas ang pelikulang The Silence of the Lambs noong nineteen ninety-seven, instant hit agad ito. Nanalo ng ilang awards at kinukonsidera ng ilan bilang kanilang paboritong horror movie of all time. Istorya ng isang F B I student na na-assign na mag-interview kay Hannibal Lecter, isang cannibalistic serial killer at dating psychiatrist. Kinakailangan siyang kausapin ng F B I student para hingian ng tulong upang mahuli ang isa pang serial killer na binabalatan naman ng kanyang mga biktima. Ang tatlong main characters sa film base sa mga totoong tao at ang dalawa sa kanila nakagawa ng ilan sa mga pinakakarumal-dumal na krimen sa buong mundo. Si Thomas Harris ang author ng libro na inadapt bilang movie. Ayon sa kanya, nagkaroon siya ng pagkakataong pag-aralan ng bagong tayong Behavioral Science Unit ng F B I. Ang unit, ine-explore ang psychological profiling para makahuli ng mga kriminal. Dito niya nakilala ang isang babaeng profiler na si Pat Kirby, na kalaunan ay naging miyembro ng F B I Behavioral Science Unit na siya naman nagbigay inspirasyon kay Harris na buuin ang karakter na si Clarice Starling sa Silence of the Lambs. Ngunit kailangan niya ng isang killer at yan nga ay si Hannibal Lecter, isang intelihente, magalang at manipulative na killer. Ang inspirasyon niya ay si Ted Bundy, ang murderer, sadistic rapist at necrophile na pumatay ng hindi bababa sa tatlumpu't anim na katao noong nineteen seventies. At finally, ang The Silence of the Lambs kailangan ng isa pang karakter, si Buffalo Bill, isang fictional psychopath, bumibiktima ng malalaking babae. Kinukulong niya sa isang malalim na hukay, gugutumin niya, pinagpapahid niya ng mga oil sa katawan bilang preparasyon sa pagpatay sa mga ito. Ito'y para magamit niya ang kanilang malalambot na balat para gumawa ng damit para sa kanyang sarili. Tila nakakakilabot at halos parehas ang ginagawang krimen ni Ed Gein. Yan ay dahil sa kanya binase ang karakter na ito. Kumukuha si Ed ng balat ng mga babae, ginagawang leggings at vest, sinusuot niya sa loob ng bahay, nagpapanggap na babae. Noong nineteen eighty-three, nag-check-in sa isang standard hotel sa Colorado ang horror writer na si Stephen King. Nag-check-in siya para sa isang gabi at siya at ang kanyang asawa ang kaisa-isang guest ng hotel. Nakakatakot isiping ikaw lang ang tao sa isang malaking hotel. Room two one seven sila nag-check-in. Habang naglalakad sa bakanteng hallway ng hotel, sinabi ni King na nakaramdam siyang hindi sila nag-iisa. Sinabi niyang tila may na-encounter siya mga batang multo na pagala-gala sa hotel at nakakita raw siya ng isang party sa ballroom na dinaluhan ng mga paranormal beings. Ang pakiramdam ng mag-isa sa hotel at paniniwala niyang ang katahimikan ay maaari makaapekto sa utak na maaari magdulot ng paranoia, takot at violence ang naging inspirasyon niya sa iconic horror novel na The Shining.
At di kalaunan, naging blockbuster film. Ang Stanley Hotel binuksan noong nineteen oh nine nila Flora at Freeland Oscar Stanley, isang secluded Grand Mountain Resort. At kahit matagal nang patay ang mga Stanleys, sinasabing hindi talaga sila umalis sa lugar na ito. May mga reports na nakikita daw paminsan-minsan si Freeland Stanley sa likod ng mga empleyado sa reception desk at naririnig na nagpapatugtog ng piano si Missus Stanley sa music room ng hotel. Tatlong taon pagkatapos mabuksan ang hotel, isang housekeeper ang nakuryente ng isang lightning storm. At kahit hindi naman siya namatay, sinasabing sa room two one seven ito nangyari. Mula noon, iba't ibang paranormal incidents na ang nangyari sa kwartong ito. Sa kabila niyan, sinasabing bawat kwarto may iba't ibang klase ng kakaibang insidente. Mga bagay na gumagalaw mag-isa, mga ilaw bumubukas at namamatay mag-isa, mga gamit biglang naalis sa mga suitcase, at sa fourth floor ng hotel, nakakarinig ng tunog ng mga nagtatakbuhan at nagtatawa ng mga bata. Ang ballroom kung saan nakita ni Stephen King ang isang paranormal party ay ang pare sa kwarto kung saan nakakarinig ang mga empleyado at guests ng malakas na musika, ngunit sa pagtingin nila ay walang tao doon. Maraming paranormal investigators na ang sumubok imbestigahan ng Stanley Hotel. Ito ang isang investigation video noong two thousand six.
Oh my God.
Yan ang isa sa mga dahilan kung bakit pinaniniwalaang isa sa pinaka-haunted na hotel ang lugar na ito. Ngunit kahit ito ang inspirasyon ni Stephen King sa The Shining, hindi dito kinunan ng film. Karamihan sa film kinunan sa studio sa London at ang exterior ay ang Timberline Lodge na matatagpuan sa Oregon. Bumalik naman si Stephen King sa hotel noong nineteen nineties. Gumawa siya ng miniseries dito na sa tingin niya ay mas nahahawig sa sinulat niyang libro. At kung may pagkakataon ka makabisita sa hotel na ito, ang movie at miniseries pinapalabas pa ulit-ulit sa Channel forty-two ng hotel. Ang mga pelikulang ito nagpapaalala sa atin na minsan ang katotohanan mas nakakatakot pa kaysa sa kathang isip lamang. Nilalabas sa mga pelikulang ito ang mga nakatagong takot sa ating mga isipan. Pinapalabo ang linya sa pagitan ng supernatural at ang totoong nakakakilabot na mundo na naging inspirasyon ng mga pelikulang ito. Haunted hotels man yan, possession o nakakakilabot na patayan, ang katotohanan na ang mga istoryang ito ay nag-ugat mula sa realidad ng ating mundo ay talaga namang nakakakilabot. Sa susunod na manonood ka ng isang horror movie, tanungin mo ang iyong sarili, gaano kaya karami dyan ang maaaring totoo? Dahil tulad sa nakita natin sa videong ito, ang mga pinaka nakakatakot na kwento ay kadalasan nag-uugat sa mga totoong pangyayari.
Na-enjoy mo ba ang video? Tulungan si Random Pinas, i-like ang video at mag-comment kahit isang emoticon lang. Masaya na ako. Makakatulong ito sa paglago ng channel at maaabot ang mas maraming tao na tulad mo. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe sa Random Pinas.